Hiniling ni Senador Joel Villanueva na bawasan ng kalahati ang singil sa remittance fees ng mga overseas Filipino workers, kasabay ng panawagan para sa mas malinaw at tapat na sistema sa paniningil upang mas mapangalagaan ang pinaghirapang pera ng mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa. Sa unang pampublikong pagdinig ng Senate Committee on Banks, Financial Institutions and Currencies, tinalakay ang mga panukalang batas na layong palakasin ang sistema pinansyal ng bansa, itaguyod ang transparency at protektahan ang interes ng bawat Pilipino.
Layunin po nitong panukalang batas na ating tatalakayin na una, palakasin ang integridad ng ating financial system. Pangalawa, palawakin ang saklaw ng disclosure sa mga bank accounts, lalo na po kung ikaw ay opisyal ng pamahalaan, ng gobyerno. At uh, huli, gawing obligasyon ang transparency, lalo na po para sa mga opisyal at kawani ng uh, gobyerno.
Kabilang din ang mga panukalang may kinalaman sa deposit disclosure at mga amyenda sa Secrecy of Bank Deposits Law upang palawakin ang saklaw ng paglalantad ng bank deposits, Regulation of Debt Collection Practices para labanan ang mga mapang-abusong online lending apps, at mga panukalang naglalayong protektahan ang remittance ng mga O F W, kabilang dito ang inihain ni Villanueva na Overseas Filipino Workers Remittance Protection Act, Senate Bill Number one hundred eighty-one.
Yung proteksyon para po sa remittances ng ating mga overseas Filipino workers. Yung pong salaping ipinapadala ng ating mga O F Ws ay hindi lamang lifeline ng kanilang pamilya, kundi haligi rin po ito ng pambansang ekonomiya.
Ang mataas umanong singil sa remittance ay direktang nakakabawas sa halagang natatanggap ng mga pamilyang Pilipino sa bansa. Layunin ng panukalang batas na bumuo ng malinaw na framework para sa regulasyon ng remittance fees, tiyakin ang transparency sa istruktura ng mga singil at pigilan ang anumang pagtaas ng walang konsultasyon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of Migrant Workers at Department of Finance.
In twenty twenty-four alone, O F W remittances reached thirty-eight point three four billion U S dollars, equivalent to about two point two trillion pesos through formal channels, a lifeline that sustains millions of Filipino o- households and remains one of the strongest pillars of our national economy. Ang remittance po ng O F W ay hindi lamang padala, ito ay bunga ng sakripisyo, pagmamahal at pag-asa. Bawat dolyar o dirham man yan na ipinapadala ay may kasamang kwento ng pagtitiis, ng pangarap at ng pagmamahal sa pamilya. Kaya tungkulin nating siguraduhin na ang bawat pinaghirapan ng ating mga kababayan ay protektado, malinaw at napupunta sa tama.
Nakasaad din dito ang pagpapalawak ng paggamit ng digital remittance platforms upang mapabilis ang transaksyon at mapababa ang gastos ng mga nagpapadala ng pera mula sa ibang bansa.
January to July of twenty twenty-five alone, the O F W remittances amounted to a total of nineteen point nine billion U S dollars, uh, which is estimated to be one point one six trillion pesos. Uh, if I'm not mistaken, uh, if you look at the twenty twenty-four, comparing it to the O F W remittances with our G D P, that's eight point three percent of the, uh, country's, uh, G D P.
Sa kabila nito, nananatiling mataas ang gastos sa pagpapadala ng pera na tinatayang umaabot sa six point four nine percent ng kabuuang halagang ipinapadala, higit sa pandaigdigang average.
Handa po ang B S P na i-exercise, no, yung power, no, to to regulate whatever fees or charges uh, if we find them to be abusive or does not uh, that are un- unreasonable. Um, so we will do that.
Sinabi naman ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na sinusuportahan ng ahensya ang panukala ni Villanueva, lalo na ang pagbubukas ng digital platforms na makatutulong sa mas episyente at transparent na remittance system. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.